Arra San Agustin tinuturong third party sa hiwalayang Paolo Contis Yen Santos. Kasalukuyang pinag-uusapan sa social media ang kumakalat na chismis ukol kay Arra San Agustin na umano'y sinasabing dahilan ng mga usap-usapan tungkol sa diumano'y hiwalayan nina Paolo Contis at Yen Santos. Ayon sa ilang netizens, nagkaroon daw ng mas matinding closeness sina Paolo at Arra habang magkasama sila sa taping ng sikat na comedy show na Bubble Gang. Madalas umano silang makita na magkasama sa set at napansin ng mga fans na tila may pagka-sweet si Paolo kay Arra, lalo na tuwing break nila. Dahil dito, lumalakas ang haka-haka na maaaring si Arra ang itinuturong third party na naging dahilan ng pagkasira ng relasyon nina Paolo at Yen. Ang kanilang pagiging magkasama sa trabaho ay naging isang issue na nagbigay daan sa mga spekulasyon na may namuong espesyal na ugnayan sa pagitan nila. Isa sa mga dahilan ng paglakas ng mga chismis ay ang biglaang pag-delete ni Yen Santos ng mga larawan nila ni Paolo sa kanyang social media account. Ang mga larawan na ito na dati ay madalas makita sa Instagram ni Yen ay tinanggal, na nagsimula ng magbigay ng mga pahiwatig sa mga fans at netizens na may hindi pagkakasunduan sa pagitan ng magkasintahan. Hindi lamang iyon, hindi na rin nakafollow si Yen kay Paolo sa kanyang social media account na lalong nagpatibay sa mga haka-haka ng mga tao na nagkaroon nga ng hindi pagkakaunawaan ang dalawa. Dahil sa mga pangyayaring ito, dumami ang mga tanong at speculation mula sa publiko. Hindi na rin nakaligtas si Paolo mula sa mga katanungan ukol dito. Nang tanungin siya sa isang event tungkol sa mga isyong naglalabasan, nagbigay siya ng isang maikling sagot na no comment. Wala namang opisyal na pahayag mula kay Arra San Agustin at hindi pa rin malinaw kung may kinalaman siya sa hiwalayan nina Paolo at Yen. Sa ngayon, ang mga detalye tungkol sa kanilang personal na buhay ay nananatiling pribado at ang mga nagsusulputang kwento at kachismis ay patuloy na nagpapalakas ng interes ng mga tao. Habang hindi pa tiyak kung anong nangyari sa pagitan nina Paolo, Yen at Arra, tiyak na magiging sentro pa rin ng mga intriga at public speculation ang kanilang personal na buhay hanggang sa mayroong opisyal na paglilinaw mula sa kanila. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.